Hi guys! Good day to everyone! So magluto tayo ng tinolang manok. Wala akong malunggay guys. So ito lang mayroon sa akin. Meron akong sayote. Ayan, babalatan pa siya. Sayote. Tapos mayroon tayong sibuyas. <clears throat> Mayroon tayong chili. Mayroon tayong ginger, luya. Mayroon tayong lemongrass. Siyempre may chicken. Mayroon din tayong chicken stocks. Tapos, salt. Mayroon din tayong asin. So, lagyan na natin ng mantika dito guys. Gisal natin konti. Oil. Ayun. Gisal natin yung onion. Yun, oh. Frying onion. Ingay talaga ni Koda guys. Yan. Fried ko siya sa onion. Tapos, konting bawang kaya lagyan ng konting bawang, mas masarap. So guys, magkuha muna ako ng bawang. Onion, tapos bawang. Wait. Yan, bawang. Yun, oh. Talsik pa more. Mantika talsik. Tapos, lagay na natin yung manok guys. Slow lang muna natin yan. Sobrang init ng mantika. Oh, lala, yun, oh. So, ilagay na natin yung manok. Oh, lala. Igisa natin yung manok, guys. Yun. Yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Oh. Oh, lala, oh, lala. Tinolang manok. Yan. Pinahinaan ko yung apoy. Kasi ang grabe yung talsik niya. Yan, magtula tayo ng manok. Lagyan lang ng sayote. Eh, wala naman tayong malunggay. Yun, ganun lang. Hirap pag nasa abroad ka, guys. Ang hirap ng malunggay dito. Yung tanim ko doon, ano, wala pang dahon. <laughs> Tag-init. Ayan, so takpan muna natin siya habang hihiwain ko muna tong sayote natin. Ayan, maghihiwa pa ko ng sayote, guys. Ayan muna, takpan muna natin. Oh, lala. So guys, lagyan na natin ng water. Ayan. Para ng adobo to. <laughs> Lagyan ng ito. Ayan, luya. Lagyan ng ginger.
Ayan, lagyan ng ginger para mabango. Para mabango ang tinolang manok. Tapos, lagyan ng water. Oh lala, yan. So, pakuluin mo na yan, guys. Pakuluin mo na to. Tapos, tanggalin yung mga bubbles-bubbles. Ayan na guys, kumulo na siya. So, tanggalin natin tong mga, alam mo yun guys, pag nagluluto kayo ng manok or beef or any meat, tanggalin niyo yung mga ano sa taas. Konti lang, wag ubusin. Kasi ito din naman nagdala ng sarap yung nasa taas. Kaso konti lang kunin niyo yung mga ganyan guys. Ayan. Well, tapos yung mga parang dumi-dumi ng manok, dito yan sa taas. So, yan ang tatanggalin natin. Ayan, <laughs> tinatanggal. Ano ba yan? Bulol na talaga. Oh my gosh. Ano ba yan? Charing. So, yan guys. Ayan. Habang pinapakulo pa natin tong manok, ayan. Mayroon na siya ditong luya. At ilagay ko na rin tong lemongrass. Tapos, mayroon din tayo ditong, yan, yung sayote. Yan. Yan. So, palambutin muna natin yung manok. Pag malambot konti na yung manok, ilagay natin yung sayote. Ayan. Hintayin natin. Lagyan muna natin ng salt. So, guys, lagyan natin ng asin para ma-absorb yung lasa niya na may, ano na siya. May timpla-timpla na sa loob. Ayun. So, takpan ulit natin. At lagyan din natin muna ng chicken stocks. Ah, mamaya na pag nalagay ko na to, bago natin ilagay itong chicken stocks. So, takpan ulit kasi hindi pa siya soft. Yun ah. Yun ah. So, guys, ilagay ko na yung ano, sayote. Ayun. Ilagay na natin yung sayote. Mamaya na yung chili. Ayan, sayote. More sayote. More sayote. Ayan. So, palambutin natin yung sayote. Tapos, lagyan na natin ng chicken stocks, guys, para masarap. Para masarap yung lasa niya. Na-absorb din sa sayote. Yun, oh. Chicken stocks. Ayan. Okay, so palambutin muna natin. At ihalo na rin tong chili. Mamaya na. So, ilagay na natin yung chili, guys. Ayan, naglagay lang ako ng dalawang chili. Mamaya pipisain natin yan. Yan, yan lang. Wala ding sibuyas dahon. Ito lang yung tinulang manok ko, guys. Kung ano lang mayroon din dyan sa inyo, guys. Ayan.
Anuhin nyo na. Lulutuin nyo lang. Kahit sibuyas lang yung halo, wala kayong sayote or something, okay na yun. Tapos may tanglad. Okay na yun. Manok na yun, tinola. Basta may manok. <laughs> Tinatawag na tinolang manok. Tikman nga. Super yummy na guys. So, hinihintay ko lang maano yung sayote. Medyo matigas pa yung sayote. Try natin. Ayan, konti pa. Mga 1 minute. So, takpan ulit siya guys. Takpan natin. Ayan. So guys, luto na yung manok natin. Ayun, oh. So my gosh. Pipisain natin yung chili guys. Cut natin yung chili. Oops. Oops, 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 oops. Cut natin para masarap. Para may anghang. Ayun guys, ito rin cut natin para may sarap. Masarap kasi yung may chili. Ayan, putol-putol lang natin. Ayun, oh, putol na guys. Wala nang laman. <laughs> Natanggal na. So guys, thank you for watching. Luto na yung tinulang manok ko dito guys. Ito lang yun kasing halo ko. Sayote. Wala tayong dahon. Ay, mayroon naman ito. Lemongrass. Ayun. Pwede na yan guys. So guys, thank you for watching. Dinamihan ko yung sabaw. Kasi alam mo guys, gusto ko kasi yung sabaw. <laughs> Paborito ko yung sabaw. Salamat guys sa pag-watch. Ito yung tinulang manok ko ngayon. New recipe at new foods. Wala kasi si madam. Walang amo guys. So, nagluto ng mga masarap na food. Yun, oh, Pilipinas food. Pilipinas food. Pinoy food. Pinay food. Yun. So guys, thank you for watching. Salamat sa mga nagbakas dyan at mga nagtusok-tusok. Thank you so much, mga idol. Luto na yung tinulang manok natin. Thank you for watching guys. So guys, haluan natin ng patis. Kailangan mayroon siyang patis para masarap yung luto guys. Promise. Try nyo. Ayan. Fish sauce. Yun ang ihalo sa tinola. Patis. O, diba? Masarap din to magsawsaw ka ng chili tapos may patis, diba guys? Tapos sa may tinola, put aside lang yung mga ganon. So ito, ang ginawa natin is hinahalo natin yung patis. Lutong Pinoy. Oh, di ba? Sarap. Tikman natin. Yummy na guys. Super yummy. Yun. <laughs> More, more patis. Yun, no? Yummy, yummy.
Yan, tinolang manok.